Narito ang mga pinakanakakatakot na nakuhanan ng video at nag-viral sa internet. Ang iba pa nga ay dinilit dahil sa mga mapaminsalang epekto nito sa kaisipan ng tao. Yan ang ating pag-uusapan sa ating channel. Kaya't kung ready ka na, ano pang hinihintay mo? Tara na! Sa paunang video natin, makikita sa kuha ng C C T V na ito ay may naglalakad pababa ng hagdanan na animoy nakaitim at ito ay bumababa ng hagdanan sa mabagal na paglakad. Mapapansin din natin na tila walang paa ang nilalang na ito. Sa madaling salita, ito ay mistulang nakalutang sa ere at ayon sa mga nakapanood nito, ito raw ay isang black spirit na naghahanap ng taong masasaniban. Napag-alaman din na ang building nito ay isang ospital na kung saan marami na ang pumapanaw sa di malamang dahilan. Bagamat luma na ang video na ito, nagpasalin-salin na lang ang mga kwento. At sa bandang dulo ng bahagi ng video ito, bigla na lamang magliliwanag ang kuha ng C C T V sa bandang bahagi ng taas ng hagdanan. Sa video naman na ito, nakuha sa isang libing ay mapapansin natin na tila gumalaw ang taong inililibing habang nagsasagawa ng misa ang isang pare. At kung hindi nyo napansin, ulitin natin sa slow motion. Nakuha na naman ng lalaking ito ang isang playground na animoy may tao nagduduyan-duyan at nagsisiso.
بسم الله، بسم الله، لا إله إلا الله، بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله، أعوذ بالله. يا جماعة لا نص ساعة يا جماعة متحرك، ما أدري من يتمرن. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ang video naman na ito ay kuha sa ibang bansa, partikular sa bansang Japan, kung saan pinuntahan ng dalawang magkaibigan ang isang abandonadong bahay. Kasama sa kanilang adventure, napuntahan ang mga bahay na walang nakatira.
Dito, napansin nila ang samot-saring mga gamit na naiwan ng mga tumira dito. Partikular ang isang manika na naiwan sa aparador. Pero ang hindi nila inaasahan na pangyayari ay may magpapakita sa likuran ng lalaki na nakuhanan sa kamera. At ang itsura nito ay sadyang nakakatakot at nakakapangilabot. Kung ano ang sumunod na nangyari, panoorin natin.
位牌あんもん、ここ。位牌が。位牌とか言うなよ、これ。片付けていくだろ、こんなの。
Sa puntong ito, make sure na nakasubscribe ka na sa ating channel para mapapanood mo pa yung mga susunod nating video ng mga gaya nito. Sino ba naman ang hindi kikilabutan kapag napanood mo ang videong ito? Habang nagpa-practice kasi ng mga awitin pang Christmas ang mga estudyante kasama ng kanyang guro, ay may pumukaw sa atensyon ng kumukuha ng video na may isang batang nagpakita sa bandang dulunan sa taas na bahagi ng mga batang nakahilera. Dito mapapansin natin na kakaiba ang ikinikilos ng bata sa taas. Sa puntong ito, tila siya ay sinasapian ng masamang espiritu. Sa kung ano ang sumunod na nangyari, panoorin natin. May mga oras na animoy naglalaho at nawawala ang bata sa kamera. Senyales ba ito na siya ay kinukuha at sinasapian ng masamang espiritu? Ang kasagutan ay walang nakakaalam.
Habang nagse-selfie naman ang babaeng ito sa C R ay may biglang sumulpot na muka sa likuran nito. Walang taong makapagsabi kung gawa-gawa lang ito o totoo. Ikaw, ano ang opinion mo dito sa video ito? Totoo ba ito o hindi? I-comment mo na yan sa comment section at pag-usapan natin. At ma-share ko lang sa inyo, no, habang ini-edit ko ang video ito, medyo nagkakasira. Hindi ko alam, pero dito sa parting video na inyong napapanood ay medyo nahihirapan akong i-edit dahil medyo naghahang nga siya at medyo sinusubukan ako ng espiritong nakapaligid sa akin. Kayo ba? Okay ba kayo dyan habang nanonood? Check nyo rin yung paligid nyo, baka may kasabay kayo nanonood ng video na to. Sa kuha naman ito ng C C T V sa isang highway sa China ay makikita na may mga sasakyan na tila lumilipad dahil nakakasagap o nakakabangga ng mga espiritong hindi nakikita. Ang mga sasakyan ay tila nagliliparan bago pumunta sa pedestrian lane. Makikita rin sa bandang kanan ay may lumipad din na kotse na parang may bumuhat ng mga tao sa mga ito. Yun nga lang, hindi sila nakikita. At bago tayo matapos sa ating video ngayon, konting shoutout muna tayo sa ating masugid na tagapanood. At kung gusto nyo mapabilang sa kanila, i-like lang ang video na to, mag-message ka sa baba, at syempre, wag na wag mong kakalimutan mag-subscribe para makikita mo at mapapanood yung pangalan mo sa susunod nating upload. Paano ba yan? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video. Paalam!